Dating manager, oo, ng XB.
Opo.
Napag-usapan niyo ba ni Miss Ai sa set, yung jowa mo at yung grupo niya?
Opo, kahit po nung nagkakaproblema pa lang kami, kasi hindi ko lang po kasama si Miss Ai si Mama Ai sa Sunday Pinasaya, kasama ko po siya lagi. Kahit ka-work niya po yung asawa ko. Ex-asawa ba? <laughs> Opo, kinasal po kami. Ninang po si Mama Ai. And syempre po as ninang, parang second mom namin siya. Siya po yung dapat tinulungan niya po kaming ma-fix yun. And hanggang ngayon naman po, hindi pa rin po tumitigil siya na ayusin lahat. Pero medyo ano pa po, hindi pa masyado pang fresh. So, kailangan ko muna pong magpagaling. <laughs> Ganun po, yun.
Ah, so may chance na maayos pa.
So, ay, hindi ko po masabi kasi time po, masyadong, nagpe-pray pa po ako na bigyan ako ni God na magdesisyon ako ng tama. Mahirap po kasi, opo.
So sabi mo, hindi pa siya tumitigil na.
Yes, Jun? May tanong ka, Jun?
No, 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 yung ano po, yung si John po, hindi po si Mama, si John po, yung nag-fix.
<laughs> Biglang naging interesado ka, Jun, magtanong. Hindi, so Jelai, yun nga.
Opo.
So, kayo ni, ano, pinifix niyo yung nangyari.
Ni John, opo.
Anong reaction mo naman na sila naman, si Ai naman iniwan, ano na, parang kumalas na siya doon sa pagmamanage? Sa tingin mo, ginawa rin niya yung tama doon sa desisyon niyang yon?
Hindi ko po masabi, pero feeling ko po dun sa part na narinig ko naman po kay Mama ay parang tama naman po. Kasi katulad po na sinabi ni Mama ay na yung anak nga niya hindi siya pinapaiyak pero ibang tao pa yung nagpapaiyak sa kanya. Yun po. Wala, out po ako dun, <laughs> sorry. Sa about po sa work nila. I'm sorry.
Yeah, dapat naiiyak ka na dito. Para mas talbugan mo sila.
<laughs> Hindi po, okay lang po ako.
Ikaw mas maraming publicity bukas. Oo.